Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
Hello.
Kumusta po? Ba't di ka naka-jacket na?
Okay lang yun. Baka mainit mamaya.
Mainit mamaya, totoo yan. Uh, ako din, hubarin ko yung jacket ko mamaya kasi adjust lang natin tong ating heater dito. So kami ni Angelo ngayong araw ay pupunta sa sa Lake Louise.
Lake Louise.
Bakit?
Kasi meron daw doon ice sculpture competition.
Ice sculpture, mga ganun-ganon. So iba-vlog natin para ipakita natin sa inyo. Pero maya-maya pa, kasi wala pa tayong makita. <laughs> Kita niyo yung, kita niyo ba yung ano, yung salamin natin? Ayan oh. Oh, puro ano yan, parang ispat-ispat ng ano, nung ganda oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Kita ba? Pero pagka nilagyan mo na ng water yan, oh, ayan. Tanggal na kaagad siya, di ba? Kaya lang, frozen. Ah, frozen ano nang tawag dito? Nagmo-moist. So kailangan maalis pa rin yung moist na yan. At yung hinawakan ko na yan, mamaya magiging problema yan. Kaya kailangan linisin ng papel para hindi maging issue mamaya pagka nagda-drive na. So ayan na siya. Tapos lagay natin sa front at saka rear na salamin para matunaw yung mga yan. So matagal-tagal pa yan, mga five minutes pa no nak. So five minutes pa yan. Unahin na muna natin linisin tong to, itong side mirror. Wala ka rin makikita oh. Diba? Kailangan linisin mo rin yan. Hindi mo rin yan basta-basta malilinis basta-basta eh. So, kailangan linisin pa yan. Yung kabila dyan nak, linisin mo yung kabila. Linisin ko yung dito sa kabila. Mahirap kasi mag-drive. Ha? Bukas yan. Doon ako sa labas maglilinis. Uh, walang pasok ngayon si Angelo, kaya naisipan namin na mamasyal muna kami sa Banff at saka sa Lake Louise. Yun, para makapag-bonding kaming mag-ama. Para break ko na rin sa pagdadrive ko sa delivery. Yun. So linisin ko lang muna to saglit. Sabi nila ito daw dapat nandito sa side na to or nandito. Eh nailagay ko na dyan, ayaw na matanggal. Hayaan mo na dyan. <laughs> Ayan dyan na yan eh. <laughs> Baka pinalagay ni Lord dyan para may purpose. Hindi ko alam kung para saan. O ayan na, malinis na, di ba? O, yan lang naman importante, yung mga makikita mo sa mirror. Tapos eto na yung sa labas. Malapit na siyang matunaw, unti-unti. Tapos syempre, kailangan din natin linisin yung eto oh. Ayan, yung ano, yung tawag dyan. Basta yung camera sa likod. Kailangan linisin din yan para hindi rin masira yung Wiper dito sa likod, kailangan nililinis mo rin yan. Kasi nakakasira rin yan mga wiper. Puro ice yan mga kaberks. Welcome dito sa Canada. Thank you nga pala doon sa nagbigay sa akin ng mga stickers na to. Yan. Si Chris Kusinero at saka Hindi Tambay. Thank you very much po. Salamat na lagi kayo nakasuporta kay Chris Kusinero. Maraming maraming salamat. So na-frozen na yung sasakyan natin. Oh, actually, hindi na sasakyan natin eh. Lahat ng sasakyan frozen. Huh, lamig. Okay ka na dyan, Nak?
Mm-hmm.
Okay na. Yung salamin natin, maliwanag na. Oh, di ba? Pwede na tayo mag-drive. Tara, biyahe na tayo.
Alam nyo ba, pagdating namin dito sa may Kananaskis area, ang daming aksidente. Mga na-ditch na sasakyan, mga nagkabanggaan kasi sobrang lakas ng hangin at yung snow napunta na lahat dito sa may kalsada. Naipon yung mga snow. Maski dito sa gitna, kitang-kita nyo, pero yung ibang area walang snow. Pero pagdating dito sa area ng Kananaskis, sobrang dulas yung kalsada kaya marami mga naaksidente. Kaya ingat lang kami papunta ng Lake Louise. So dadaan tayo ngayon sa isang overpass at tong overpass na ito eh daanan ng mga hayop sa ibabaw kaya ginawa yan. Ganda, no? Parang ibang lugar na pagpasok mo at paglusot mo sa tunnel. Marami pang mga ganito, dadaanan natin. Pagkatapos ng biyahe namin ni Angelo, halos mga dalawang oras na pagbabiyahe, nakarating din tayo sa Lake Louise. Dumiretso na kami ng Lake Louise, mamaya na kami dadaan ng Banff. Unahin na muna namin tong Lake Louise kasi baka magtagal kami sa Banff, baka doon kami mag-lunch o mag-ikot-ikot kasi mas maraming tanawin doon. Dito naman tayo sa Lake Louise, papakita namin sa inyo yung lugar dito. At sabi nga namin merong ice carving or ice sculpture na magaganap dito. Competition. So sana meron, makita natin ngayon. Pagdating namin sa location ng parking, sobrang dami nang nakapark. Wala nang available dito sa baba, sa taas na lang. Tapos sinarang tayo, nasaan yung inyong pass? Sabi ko, meron akong yearly pass. Teka, eto. Sabi niya, sir, pakilagay niyo po sa dashboard para nakikita po, baka may mag-ikot-ikot, ma-penalty kayo, magbayad pa kayo, baka akala eh wala kayong bayad sa pagpasok niyo sa park. Kasi mga kaberks, yung mga national park dito sa Canada, may mga bayad na ngayon, hindi kagaya nung dati na pwede kang pumasok. Ngayon, you need to pay uh, entrance fee. Mga depende. Kung daily pass lang, twenty-one dollars.
Pero kung yearly pass, one hundred dollars yata yung binayaran ko noon. Anyway, mas makakamura ka doon kasi kung five times ka ditong pupunta, so one hundred dollars na kagad yung babayaran mo, di ba? Mahigit. E paano kung ten times or twenty times ka pumunta dito in a year? So mas makakamura ka. So yung yearly pass na lang ang binili natin.
So mga Kaberks, kaya kami nagpunta dito ni Angelo kasi manonood kami ng ice sculpture.
Ng ice sculpture.
Pero nasaan yung ice sculpture? Wala. Wala pa. Baka next week pa. <laughs> Next week pa o tapos na? Wala pa no, nak.
Hindi ko alam.
Wala pa.
Ay, kabayo.
Oo, babayaran mo yun pag sumakay ka.
Yes.
Tara, punta tayo dito sa isa sa pinakasikat na lugar dito sa Alberta, which is the Lake Louise. Yun.
Mm-hmm.
Kala mo walang tao. Saan katutak ang tao dito ngayon? Ayan o. Oh. Mas maganda to pag summer. Pag summer kasi eto, tubig lahat yan. Tapos magandang kulay ng tubig na yan. May nagbo-boat, may kung anong ginagawa. Nakita mo yung maliit na bahay na nandoon. Doon marami yung mga nirerentahan na kayak. Pwede kang magkayak dyan. Ayun nga, meron mga nag-i-skate sa dulo. Si Angelo, balot na balot. Yung bigay sa kanya ng kanyang kuya. Salamat daw sa kanyang magandang jacket. So mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Palpak yung pagpunta namin ng Lake Louise. Wala pa ang ice carving. <laughs> Wala pa, empty pa siya.
Nakausap namin yung kumari ko na taga Banff, si Ann, asawa ni Hernan. Sabi niya na nung nakaraang linggo daw talagang mayroong competition sa Banff ng ice carving at saka ice sculpture. Pero dahil tumaas daw yung temperature, nag plus twelve kasi nung last week, so natunaw daw. At dahil natunaw, naka-cancel daw yung competition dito sa Lake Louise. So kaya pala walang mga sculpture or mga ice carving dito sa Lake Louise dahil sa na-cancel nga. So sa mga tao na pupunta dito ngayong taon, na akala eh merong ice castle, wala po this year. So bawi na lang ulit tayo next year mga kaberks. Pabalik na kami ng sasakyan na makikita ko tong C R, tinan niyo yung itsura oh. <laughs> Babagsak na yung bubungan niya sa kapal ng snow.
<laughs> After mga forty-five minutes of driving, na-reach na namin yung Banff. So, si Chris Kusinero, pagdating ng Canada, dito kaagad ako na destino sa Banff. Almost three years ako nagtrabaho dito. That time, two thousand eight, meron pang Tony Romas dito. Pero ngayon, wala nang Tony Romas eh. Kaya kabisado ko rin tong lugar na to kasi nga, si Mami, si Tito Mango, magkasama kami dito sa trabaho at siya yung aking manager. Naikot namin ang buong Banff. Lahat ng mga tourist spot dito sa Banff, naikot namin talaga every time na may day off kami. Pinapasyalan namin. At talagang nilalakad lang namin kasi walking distance lang lahat dito pag nagpunta ka dito sa Banff. Hindi mo talaga kailangan ng sasakyan dito kung dito ka lang sa area. Pero kung pupunta ka ng city, kailangan mo ng sasakyan. Noong mga panahon namin na yon, may Brewster pa. Ang Brewster wala na rin eh. Ang Brewster ngayon, iba na may-ari, nabili na ng ibang may-ari. Pag-aari ng Brewster yung gondola, yung ice field. Ewan ko kung Brewster pa may-ari nun. Tapos, ano pa ba, pag pupunta ka ng city, mayroong Brewster bus, libre din kami doon. Kasi nga, yung restaurant ko sa kami nagtatrabaho, eh, part owner ng Brewster. Kaya halos lahat talaga ng mga rides dito na may mga bayad noong mga panahon na yon, wala kaming bayad. Free kami lahat sa mga yon.
Dahil sa sobrang lamig, ah, dadaan muna kami ng anak ko dito sa may Starbucks. Feeling sosyalin tayo ngayon. Magkakape muna tayo.
Pagkagaling namin sa Starbucks, dumiretso kami sa food court. Merong food court dito sa Cascade Mall. Dito naman kami kumuha ng aming lunch. Dito kami magla-lunch ni Angelo at kumuha siya ng Popeyes chicken and fries. So sabi ko, tamang-tama na to. Sige, wala muna tayong diet ngayong araw. Mag-chicken na muna tayo. Ang lalaki ng mga parts ng chicken nila rito, mga kaberks. Kita nyo naman. Talagang panalo ka. Dito sa Canada, malalaking parts ng mga chicken eh. Ja- maski Jollibee, maski ano, maski K F C.
Teka. Mga ka-Berks, paano naman akong magkakasya dyan? Paano ako magkakasya dito? Paano ako magkakasya dito? Oh, nakasagad na yan oh. Ready na ako for the challenge. Challenge para makapasok sa sasakyan. Kasi yung parking niya, hindi ako kasya talaga, as in. <laughs> So let's see if I'm going to fit. <laughs> Ready? <laughs> Let's do the magic. I'm Plastic Man.
Hindi na kinaya si Chris Kusinero, mga kaibigan.
Ah, yun na. Adjust naman pala yung ano niya. Ang dumi na yata ng likod ko noon, ah.
Ang dumi na nga.
Oh. Ang dumi ng sasakyan natin eh. Kasi nagde-delivery tayo. Ayan, oh, si Chris Kusinero Heart. <laughs> Okay, balik na natin. Oh. <laughs>
Dumaan muna kami sa Canmore para linisin natin yung sasakyan. Meron naman ako tagalinis. Ayan oh. <laughs> Kita nyo naman, may mga panahon na hindi ko binibaby si Angelo. Talaga sabi ko sa kanya, linisin mo yung sasakyan, ikaw maglinis niyan. Darating yung panahon na wala ako at ikaw talagang gagawa niyan, maski hindi ako kasama. May mga bagay na tinuturo ko sa anak ko na kailangan niya matutunan na mag-isa. Kailangan na gawin niya, hindi dahil tamad ako, kundi dahil kailangan niya sa buhay niya na matutunan niya. Bilang magulang, lahat ng mga sakripisyo, saka lahat ng mga paglalambing at pagmamahal, papakita natin sa ating mga anak eh.
Yung ilalim, anak, yung pinakailalim. Yuko ka.
Natural yan na yan sa atin eh, bilang isang magulang. Pero bilang isang magulang din, kailangan talaga na marami silang matutunan sa buhay. Dahil nga hindi habang panahon na magkakasama tayo.
Darating ang panahon, kailangan nilang tumayo sa sarili nilang mga paa.
Kaya kahit mahirapan sila, minsan hayaan natin silang matuto at tumayo sa sarili nila. Magandang araw po. Chris Kusinero at Angelo. Balik na tayo sa Calgary. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe.